Abiso naman mula po sa M M D A, ah, mga kapatid, ah, pinapayagan na ngayong araw ang pagdaan ng mga bus sa EDSA, hindi lang sa busway. Ito ay para naman sa mas mabilis na biyahe bunsod na nga ng mga pagbaha sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. May mga naka-standby rin na mga sasakyan ang ahensya para sa libreng sakay sa mga stranded na commuter.
At kaugnay po niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si M M D A Chairman Don Artes. Magandang umaga po.
Ah, magandang umaga po sa inyo.
Yes, magandang umaga po, Chairman Don. Kamusta po ang ano, lagay dyan?
Ah, baha po halos sa malaking parte ng Metro Manila, lalo-lalo na sa mga pangunahing lansangan. Pero um, patuloy naman po yung pagbomba natin ng tubig. Lahat naman po ng ating mga pumping stations ay gumagana. Ah, ilan po talagang yung volume po ng ulan ay talagang napakalakas or napakataas nung, nung uh, napakaraming tubig ang ibinagsak po ng Bagyong Carina. Kaya po um, marami pong lugar na apektado ng pagbaha.
Chairman Don, Andre Felix po, buti naman po ay uh, napagdesisyonan niyo po na payagan na po yung bu- mga bus ngayon na dumaan hindi lang sa mga bus lane para po mas mabilis yung biyahe. Uh, kailan niyo po napagdesisyonan yon, yung uh, pagdesisyon na padaanin na po yung bus hindi lang sa bus lane sa EDSA?
Ngayon pong umaga, dahil nga po suspendedo naman yung pasok sa trabaho at saka sa klase, so maluwag naman po yung EDSA. At nahihirapan po yung ating mga bus na dumaan sa mga side streets dahil po uh, may tu- mga tubig. So ang EDSA naman po may mga areas lang na baha na passable naman po sa mga bus. Uh, so kaya po pinayagan na natin para po makarating yung mga bus natin sa kanilang mga estasyon.
Mm, sir, kanina nabanggit niyo po meron na yung mga passable na mga daan at hindi passable. Ano-ano po yung mga passable dyan at yung hindi na po passable?
Uh, napakarami po niyan. Pakitingin na lang po sa aming social media pages. Naka, may advisory naman po kami.
Pe-
Pati po yung sa mga L G Us na nakakalap namin.
Pero Chairman, sa monitoring niyo po, ano po yung mga certain areas or certain cities na talagang mataas yung baha? Kanina binanggit na namin, in-interview na namin si Mayor Marcy. Sa ngayon po ba, may, kasi and yesterday yung Maynila, ano?
Ah, uh, marami po eh. May mga pocket po.
Mm-mm.
Manila po, meron din po. Mga pocket-pocket po kasi. So, uh, yung details po nasa social media pages naman namin. Hindi ko po kayang isa-isa eh.
Chairman, any notable na mga na-report pong aksidente dahil sa bahang ito or wala pa naman po so far?
Wala pa naman so far, pero meron po kami isang na-receive na request ngayon na may isang bus na may mga pasahero na na-stuck po sa gitna ng baha. Uh, nagpadala naman po tayo ng rescue team doon. Hindi ko lang po matandaan kung saang area.
Just in case po ba for the other areas also, minsan kasi nakikita natin kahit yung mga kalapit na uh, bayan, ano, humihingi po ng tulong for rescue, nakahanda naman po ang inyong mga tauhan at inyong equipment just in case, uh, Chairman.
Opo, naka-preposition naman po yung ating mga rescue equipment. Yun lang po, syempre kailangan po namin siya i-standby para dito po sa Metro Manila. Hindi po kaagad kami pwedeng mag-deploy hanggat hindi namin sa ibang probinsya, hanggat hindi namin assured na uh, okay na po ang Metro Manila. Tulad nga po niyan, nasabi ko na may nag-request na isang bus. So, hindi po kami magde-deploy hanggat hindi po okay ang Metro Manila. At yan po ay dapat in coordination with O C D.
Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng impormasyon, M M D A Acting Chairman Romando Artes.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.